Matapos ang matagal na pananahimik, Richard Gutierrez inamin ang annulment nila ni Sarah Lahbati. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Naging matagal na usapin noong nakaraang taon ang tungkol sa nakakagulat na paghiwalay ng isa sa mga tinitingalang couples sa showbiz industry. Ito nga ay ang hiwalayan ng married celebrity couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Marami nga kasi ang naging saksi sa naging magandang pundasyon ng pag-ibigan ng dalawa at sa kung paano nga ba ang kanilang naging matamis na pagsasama kung saan nabiyayaan pa sila ng nagwagwapuhang dalawang anak. Masayang nakikitang magkasama itong si Sarah at Richard together at tila nga walang makakapagpahiwalay sa kanila noon. Kaya naman lahat ay nagulat nang mabalitaang hiwalay na ang dalawa. Pero nanatiling tahimik ang ex-couple tungkol dito at sa matagal na panahon ay walang naging pag-amin o pag-deny ang dalawa na tunay nga bang hiwalay na sila. Pero as can be seen all over the media, hindi maipagkakaila na tunay nga ang lahat ng balitang ito. Pero sa ano nga bang dahilan? Maraming naging bulong-bulungan na ang aktres umano na si Barbie Imperial ang naging rason bakit naghiwalay itong si Richard at Sarah. Lalo na nang madalas ngang nakikita ang aktres sa ilang mga family gathering ng mga Gutierrez at tila nga super welcome itong si Barbie sa buong pamilya. Pero ano nga ba ang katotohanan? Muli ay nagkaroon ng pagkakataon ng media na ma-interview ang aktor na si Richard Gutierrez. Ito nga ay matapos ang naging launching ng new project nitong Incognito. Sa naging interview sa aktor, hindi naiwasan ng media na tanungin ito tungkol sa kung kamusta na nga ba ang kanyang relasyon sa asawang si Sarah Lahbati. And what's really the score between her and the actress Barbie Imperial? Dito nga matapang nang inamin ni Richards ang tungkol sa annulment na ng kasal nila ni Sarah Lahbati. Ayon kay Richard, hindi na niya nais pang pag-usapan ang tungkol sa kanila ni Sarah. Pero pag-amin niya na ongoing ang kanilang annulment. Ayon pa sa aktor, pareho na silang nakamove on ni Sarah. And all they had to do now is to finish their annulment. Kaya naman sana nga daw ay itigil na ang issue at usapin tungkol sa kanila. Pagdadagdag pa ng aktor, walang kinalaman si Barbie Imperial sa naging desisyon nila ni Sarah Lahbati. Kaya itigil na nga rin daw sana ang pagdawit sa pangalan ng aktres. Sa ngayon, nananatili namang tahimik si Sarah Lahbati at tila nga she's just enjoying her life as a single woman.